Hello guys, GG Pyro nga pala. So, ang gagawin natin ngayon, since marami tayong pulbura, <clears throat> ay magdadagdag tayo ng karga ng atomic. Marami kasi akong mga paputok ko kasi lahat yan, <clears throat> chinecheck ko yung karga. So, naipon na naipon. So, kaya pinagsama-sama ko, ayan. Eh, wala naman akong paggagamitan. So, check natin kung gaano kabigat. So, 0. So, ayan. Nasa 200 grams. Magaang lang yung lalagyan naman. So, pero marami pa rin yan, ha. So, halo-halo yan. Iba-ibang maker yung pulbura. Chinecheck ko yung powder. So, ang dadagdagan natin ng pulbura, ito may natapos na tayo, atomic. Ito yung last year na atomic ni Asta. Last year ha, tandaan nyo. Hindi ito yung ngayon, ito yung last year. Ito, from last year na stash ko. Kung napanood niyo yung video na yun, nasa YouTube ko yun, GG Pyro. So, meron pa atang 10 dito. So, dadagdagan natin yung karga niyan. Kasi wala tayong mapaglagyan ng pulbura. Sayang naman. So, may natapos na ako isa. Ayan o. So, yung mga gagamitin, siguro cutter, gunting, weighing scale, pang grams, funnel, tapos maliit na cup. Siyempre, yung pulbura at yung paglalagyan, yung atomic. So, kuha tayo ng atomic. Atomic regular to ng Asta last year. Last year ha. So, dadagdagan natin yung karga. Kasi wala naman natin tayong magawa eh. Tabi muna natin to. So, wala akong mga singsing ha. Ingat. Walang mga jewelry dapat. So, tanggalin natin yan. Okay. So, unang gagawin, tanggalin natin tong masking tape. Dahan-dahan lang ha. Ayan. Tsaka, may kailangan pa pala yung zip tie. Ito. Yan zip tie. Kailangan yan. Yan lang, mura-mura. So, lagay natin ito dito. Ayan. So, buksan natin to. Cutter. Okay. Ingat. <clears throat> Tanggalin yan. <clears throat> Tapos, unti-unti niyong buksan. Yan. So, buksan nyo ganyan. Gawin nyo yung best nyo na ano ha, malinis yung gawa. Kailangan mahanap natin yung pinakabutas ng ano, yung mitsa. Ang pinaglalagyan ng mitsa. Okay. <clears throat> Grabe, siksik nila dito. <clears throat> So, ayan. Nahanap na natin yung butas ng mitsa. Ingat. So, ayan. Nahanap na. So, itabi na natin to. Itabi na natin yung mitsa. Punta na tayo dito sa timbangan natin. Okay. So, ang idadagdag natin, 10 grams, ha? So, lagay muna yung cup. Kasi start nyo na yung weighing scale nyo. And unti-unti na tayo maglagay. 10 grams ang target. Okay. 10 grams. Sumobra pa nga, 10.6. Okay. Funnel. Embudo. Kunin yung embudo. So, susuot nyo siya doon sa may butas. Ayan. Siguraduhin yung sa may butas, ha. Okay. Lagay nyo na yan. Hawakan nyo mabuti. Basta. Ayan. Okay. So, ginagawa ko lang to kasi wala talaga akong mapaglagyan ng pulbura.
So, yan. Lagay na natin yung mitsa. Okay, pasok mabuti sa butas. Yan. Padulo. So, ito. Kailangan sealed na sealed ulit ha. Katulad kanina nung binulatlat nyo. Gawin nyo yung best nyo na masealed mabuti. Hirap nga lang. Iba pa rin talaga kapag yung gumagawa ng paputok yung ano. So, yan. Ingat boys. So, kunin yung zip tie. Yan. Yan. Sealed na sealed. Pasensya na kung di tayo makapag-test fire ha. Puro kabahayan kasi dito sa amin eh. Tiis lang talaga. Tsaka kailangan nyo pala ng masking tape. So, yung masking tape, ipambabalot nyo doon sa may, tatakip nyo dito sa may zip tie. Para malinis din. <clears throat> Yan. Sige na, tanggalin na natin to. <clears throat> Tapos, lagyan natin ng <clears throat> masking tape yung mitsa. Yan. Yun. Okay, gawa pa tayo isa. Inuulit ko, atomic to ni Asta last year ha. Iba ata yung maker niya ngayon eh. Mas solid yung atomic niya ngayon. Pero malakas to. Ha? Kahit mas solid yung maker na ng atomic niya, kahit mas solid yung atomic niya ngayon, malakas pa rin tong last year niya. Kaya fan ako ng atomic na to eh. Kahit maraming nang babash sa karga, iba pa rin talaga. Hindi naman din kasi nasa karga lahat eh. Nasa packaging din. Nasa tibay ng materyales na ginamit sa pagbalot sa paputok.
Pero sarili-sariling preference yan. Ayun lang yung understanding ko. Kasi meron talaga iba pulbura ang talagang tinitignan eh. So, ganun ulit. Bulatlatin. Hanapin yung butas. Yung pinanggagalingan ng mitsa. Yun. Okay, tabi yan. So, yun. Okay, balik ulit tayo dito sa timbangan natin. 10 grams. Okay. 10.6. Okay. Lagyan lang natin ito. Yun. Pasok na pasok. Yan. Tapos lagay yan. Hawakan mabuti. Okay. Balik yung mitsa. Siksikin mabuti yung pagkakasuksok. Lagyan ng zip tie. Okay. <clears throat> Gunting. Tulin. Masking tape.
Merong iba nilalagyan to ng whistle eh. Kaso, nakakita ko na sa YouTube eh, nilagyan na ng whistle. In-upgrade niya pala. May whistle na pero ni-upgrade niya pa. Kaso, hindi ko alam kung saan tayo bibili ng whistle. Kaya, ito na lang. Okay. Ayan. Isa pa. Last one. Ay. Yun. Okay. Timbangan tayo ulit. Yun. Balik yung mitsa. Okay, suksok sa butas. Okay. Ayan. Zip tie. Okay. Siksikin mabuti. Gunting. Okay, masking tape.
Ayan. Yun. Ayan. Wala pa ako nabibili nung ano eh. Nung plastic na clear eh. Yung katulad nung yung balot na ganito. Wala pa eh. Kaya hindi natin mabalutan. So ayan. Atomic. Dagdag karga. 2023 Atomic ni Asta to ha. Dinagdagan ko ng karga. Kasi maraming sobrang pulbura. So ayan. Ayan. Wala, konting tiis na lang guys. Nasa kalahati na tayo ng taon. So, yun lang. Thank you guys. Watch and subscribe and follow kung ano man. And laging mag-iingat ha. Ito, yung mga pinapakita ko, lagi kayong mag-iingat. Para lang to sa willing talaga ha. Laging mag-iingat. Thank you guys.